At syempre, mandatory, pag nandito tayo sa Tokyo or Japan, kailangan matikman natin yung Omurice nila. Ayan, yung may itlog na pag hiniwa mong ganun, runny pa yung loob, tapos meron siyang curry sauce. Sarap nun. Papakita ko sa inyo, mga boss. Nandito tayo ngayon sa Ikishin Plaza. At dito daw yung masarap na Omurice dito sa Shibuya. Oh, di ba? Ayun, haba ng pila hanggang sa ilalim na. Titingnan natin kung worth ba talaga tong pila na to or joke time lang. Ay, at ayan na nga, after 1 hour na pag-aantay, grabe, isang oras. Sana worth it. Ayan, ganun na katindi ang haba ng pila. And napansin ko lang sa mga dito sa restaurant na to, kahit madami namang upuan na ano, open dito, ano pa rin, hindi nila pinupuno. Hindi ko alam kung pinapahabayaan nilang humaba yung pila doon sa labas. Pero ayun nga, hindi nila pinupuno yung kanilang restaurant. Siguro dahil matagal din gawin talaga yung Omurice. So, lulutuin pa nila yung rice, tapos lulutuin pa nila yung itlog. Eh, sobrang meticulous yung preparation ng itlog na yun eh. Kasi kailangan eksaktong-eksakto yung ano, yung oras na niluluto mo siya. Kasi kailangan talaga luto na yung labas, tapos yung loob ay runny pa. O kaya sobrang hirap nun. Tinatry kong gawin yun sa Pilipinas eh. Hindi ko talaga kaya kahit <coughs> naka non-stick pan ako. At titingnan natin, mga bossing, umorder ako ng madami. Umorder ako ng dalawang klase ng Omurice at ng isang dessert at kape. Ang in-order ko ngayon ay yung double burger Omurice. May topping siya na double patty. And then, yung isa kong in-order is yung favorite ko, pork katsu. So, nakapatong din yung pork katsu sa Omurice, and then yung sauce na pinili ko is curry sauce. Napakasarap ng Japan curry. Hindi siya maanghang. Talagang saktong-saktong brown curry na ano lang, na liquid lang or sauce lang. Ayan. Kaya mamaya titingnan natin ang ating curry Omurice experience starts now.
Ito malupit yung kanilang burger patty ay may mozzarella cheese sa loob. Yum! Sarap!